At dumating po ang ating magiting na congressman at siya po ay magbibigay ng ilang pananalita para sa lahat. Ang congressman.
Maraming salamat po, sir. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga, mga batang Kankaloo! Una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa pagkakataon na maging parte ng inyong moving up sa araw na ito. Dapat po sana maaga ako pupunta kanina para sa opening. Kaya lang ho, walo po yung eskwelahan na kailangan kong puntahan ngayong umaga. Kaya inuna ko muna yung iba. Pero huwag po kayong mag-alala. Hindi man po ako umabot sa matalahin ko ng pagkakataon ito.